Hi guys, good morning. Dito tayo sa may public laundry. Ayan. Ang dami pa rin mababait dito talaga. So, ito. So meron kasi kaming ano, yung nakakatuwa naman kasi punta kami rito ni Kira sa laundry. Yan. Yung bedsheet na makakapal for winter nilabhan namin. So hindi kasi kasya dun sa laundry or sa washing machine dun sa bahay. Kaya dinala ko rito malapit. Dito tayo sa may port. Ayan. Kaya may laundry, public laundry rito kasi ano yung mga yate, ayan, nagtatrabaho sa yate. Doon sila pumupunta. So, ang daming yate rito. Ayan. So, napakaganda ng panahon, guys. So, ayan. Balik tayo sa kwento ko, no? So, napakadami talaga magaganda o mabubuting tao pa rin, no? So, kasi pumasok ako doon sa laundry, nakita ko, hinuhulugan ng coins. So, wala akong coins, wala akong dalang ano, cash. Kala ko pwedeng bayaran ng card. So, yun, umalis na lang kami ni Kira. So, ang plano ko is maghanap ng restaurant, bumili doon at makiusap na i-charge nila ako ng ano, ng amount, something, bigyan nila ako ng coins para makabalik ako at mag-laundry. Kasi sayang din naman yung ano ko, yung lakad ko, no. So yun ang plan ko. So nung naglalakad-lakad na kami ni Kira, pumunta dyan sa mga restaurant na yan, ayan. So yung nakita ko ng babae sa loob ng laundry. By the way, may nakasabay ako. Nag-laundry din. So yun, nakita niya ako umalis kasi nakita niyang wala akong coins or na kasi nagtanong ako, coins lang ba o pwedeng card? Sabi niya coins lang. Tapos yun, nadaanan niya pala ako na dadala ko yung bulsa ko <laughs> na malaki. At si Kira, yun na nga, sabi niya, "Gusto mo, may coins ako dito." Sabi niya, eh. Tapos hindi ko naman kilala yung ano, yung hindi ko naman siya kilala. So sabi ko, "Paano kita mo ano, mabayaran kasi mga 7 euro din yan." Sabi niya, "Hindi, saka na lang. Saka na lang pag nagkita ulit tayo." Hindi ko alam kung kailan tayo magkita, basta yan. Tapos sabi niya, yun na nga, sabi, kahit di mo na bayaran yan, o yun, sabi niya. Pero ang ano, lesson dito guys, so yung marami talagang mga tao matulungin. So, obligasyon natin ng mga tinulungan na ibalik yung tulong na ibinigay sa atin ng taong yon. O kung hindi man natin na ibalik, ibalik natin sa ibang tao. Yun yun, guys. So, pay it forward din sinasabi nila na, yan, tumulong ka rin, tinulungan ka eh, di, tumulong ka rin, di ba? So, ramdam mo yung, alam mo yun, yung araw na yon na kailangan mo ng tulong, na tinulungan ka. So, same din sa mga taong lalapit sa'yo na gustong humingi ng tulong. So, hindi this video, at nandito din sa Barcelona at ang ganda ng panahon. Thank you.